O maging tahimik na ang kanilang buhay. Boluntaryong sumuko ang apat na miyembro ng rebeldeng grupo na Communist Terrorist Group o CTG sa pamahalaan sa Rizal. Patrolwoman Rosemary Rapiz sa report.
Pinuri ni Police Colonel Felipe B. Maragon, Provincial Director ng Rizal PPO, ang pagsisikap ng Rizal Provincial Mobile Force Company at RMFB 4A sa kanilang walang humpay na pagsisigasig upang mapadali ang boluntaryong pagsuko ng apat na miyembro ng Communist Terrorist Group o CTG. Dalawa sa apat ang sumuko sa Rizal PMFC sa Sitio Kinabuan, Barangay Santa Ines, Tanay, Rizal. Kinilala sina alias Alma, 40 years old, at alias Ka Arcel, 67 years old, na parehong miyembro ng NAAC Milisyang Bayan o non-PSR na nakabase sa Nakar, Quezon. Kasabay ng kanilang pagsuko ang pagbabalik ng isang unit ng M203 grenade, isang rifle grenade, isang improvised shotgun at tatlong piraso ng bala ng shotgun. Samantala, noong Marso 11 taong kasalukuyan, naunang boluntaryong sumuko sa 404th AMC RMFB sa Sitio Kabading, Barangay San Jose, Antipolo City. Sina alias Bagsik, 34 years old, na dating miyembro ng Narciso Antazo Aramil Command o STRPC na kung saan taong 2013 pa lang ay miyembro na siya ng Kilusan. Sa kanilang pagbabalik loob sa gobyerno, nagbigay ng kaunting tulong ang ating mga kapulisan upang makatulong sa kanilang pang-araw-araw at panimula ng panibagong pamumuhay.
Mula dito sa Calabarzon, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Rosemary Ina Margarapiz, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Rapis.